Sa kabila kasi daan, sabi sa'yo eh.
Hindi ko na video! Akala ko pinindot ko na!
Hello mga paps! Ngayong araw nga mga paps, dito natin sasalubungin ang bagong taon kila Mahal. Pagbibigyan naman natin si Mahal kasi nung nakaraang taon dun kami sa bahay. Papunta na nga kami ng bayan dyan para bumili ng mga kulang pa sa handa. Tapos bigla akong napuwingan. Tapos sabi ni Mahal, ang liit-liit na nga daw ng mata ko tapos napupuwing pa ako. At yan nga, nakarating na kami sa grocery store. Yun nga pala si Mahal, bumibili na siya ng mga kailangan. Kasi gagawa daw siya ng specialty niyang Graham. Pag natikman nyo to, sigurado makakalimutan nyo pangalan nyo. Hindi nga tayo pwedeng kumuha ng maraming video dito sa store. Nagpaalam naman ako pero hindi daw pwede. Kaya naman susunod tayo sa kanila. Fast forward nga mga paps, ayan, bumili nga tayo ng Korean drinks kasi request nila sa bahay nila. Mga off pa kasi sila dun eh.
괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아.
Pagkalabas nga natin mga paps, kinuha ko na tong helmet natin sa baggage counter. Napakarami ng tao dito mga paps, talagang siksikan yung mga motor. Yung motor nga natin, ginilid lang natin eh. Tapos napa-make face pa nga tayo. Talagang ang siksikan ngayon mga paps at nakakangalay mag-drive. Napakarami kasi talagang tao. Kaya kayo, kung ayaw nyong naiipit sa mga ganitong siksikan, bumili na kayo agad ng mga kailangan nyo maaga pa lang. Huwag kayong bibili ng mismong December 31.
Huwag kayo iiyak.
Tapos pauwi na nga kami ni Mahal kasi may gagawin pa sa bahay. Tapos bigla kaming naligaw, pati yung taga dito mismo nawala eh. Kaya nagtatawanan na lang kami.
Ang layo na natin. <laughs> May umuman tayo. Sa kabila kasi daan, sabi sa'yo eh.
Sa ilang minuto nga naming pag-ikot mga paps, nakarating na ulit kami dito sa bypass papunta sa kanila. Tapos yun oh, nagpa-cute pa si Mahal.
Ako'y nabihag mo na. Ibang klase ang iyong ganda.
Ang ganda pala talaga tignan ng spider helmet mga paps. Bukod sa quality na, napakaganda pa ng design. Kaya naman talagang napathumbs up na lang ako. Sa ilang minuto nga nating pagdrive mga paps, narating na nga natin itong bahay nila Mahal. Nandito nga rin pala yung mga alaga namin mga paps. Nandyan si Choco, si Mozart, at saka si Sochi. Pasintabi po sa mga kumakain sa oras na ito kung may nakikita man kayong dumi sa kulungan nila. Pero sa mga nag-aalaga talaga, alam na nilang normal lang talaga yung ganito. Pagpasok ko nga sa bahay nila, bumungad agad sa akin si Carlin, si Balong at si Basang, na anak naman nila Kuya Dennis. Yan nga pala si Kuya Dennis, napakalupit magluto niyan, pati si Ate Rose. Pag natikman niyo yung luto ng mga yan, baka ayaw niyo nang kumain sa ibang bahay. Igado nga agad, ito nga datnan kong niluluto nila mga paps. Tapos yan, nilagyan niya na nga ng magic asin. Tapos yan, tinulungan ko na nga si Mahal magtusok ng barbecue para hindi naman puro pakyut lang ambag ko sa kanila. Nakakaaliw pala talaga tong ganito. Ngayon ko pa lang kasi gagawin to sa buong buhay ko. Tapos yan, sinusuklay nga kami ni Carlin. Talaga namang napakakulit ng batang ito. Masaya pala magbanding ng ganito. Kala ko dati madali lang yung pagtusok-tusok, napakahirap pala. Kaya naman mas masarap pa rin talagang kumain. Tapos yun, may konting kulitan pa nga kami habang gumagawa nito.
Mamaya kakanta ko.
Oo, maganda.
Ano sabi mo?
Ikaw pangit.
Wow ha.
Ma'am, maganda.
Ikaw ganda ka? <laughs> Hindi nakasagot.
Siyempre, maganda yan.
Ah, ano?
Siyempre, maganda siya. Baby ko siya eh.
Baby mo rin ako. Baby mo rin ako, pogi rin ako.
Pangit.
Tapos pagpasok ko nga ulit ng bahay, gumagawa naman sila ng lasagna, tapos itong beef steak ata to. Basta yun, nakakain yan. Tapos si Mahal naman, gumagawa na siya ng crema de fruta. Habang ako naman, pakyut lang talaga yung ambag ko dyan. Shoutout nga pala sa mga SRS dyan. Saka sa mga RGP na rin. Happy New Year sa inyong lahat mga paps at mamsi. Pagkalipas nga ng ilang oras na pagpe-prepare, ayan, naihain na nga sa hapagkainan yung mga pagkain. Meron nga ditong bulalo, macaroni salad, beef steak, graham, igado, lasagna, crema de fruta, at higit sa lahat, siyempre yung mga drinks natin. Pero ito talaga yung nagpapatibok ng puso ko eh. Talagang mapapasigaw ko na lang ng, Lord, paabutin mo pa po ako sa susunod na taon. Kasi talaga namang putok-batok to. Kaya naman yung mga may high blood dyan, mag-ready na kayo ng mga gamot nyo. Tapos yan, nagayos na nga sila para makakain kaming lahat. Tinanggal na nga rin muna yung iba kasi hindi kami kakasya sa lamesa. Yun, kanya-kanyang kuha na nga kami dyan mga paps. Talaga namang feel at home lang tayo dito. Sa pamilya kasi nila Mahal, hindi pwedeng mahiyain ka. Dapat medyo makapal yung mukha mo dito. Kaya naman yan, bira lang ng bira. Kumain na nga kami dito ng sagad mga paps para mamayang 12, hindi na kami mag-aasikaso ng kakainin pa ulit. Para puro enjoy na lang gagawin namin.
Ang galing! Ang galing!
Napakaswerte ko nga sa pamilya nila Mahal mga paps. Bukod sa napakababait na, napakagaling pa nilang magluto, at talaga namang hindi mo mararamdaman na out of the family ka. Kaya naman pag maghahanap kayo ng kasintahan nyo, siguraduhin yung tanggap kayo ng mga magulang nila. At dapat marunong tayong makisama sa buong pamilya nila. Kaya naman salamat po sa pagtanggap sa akin. Ayan, napapadrama na nga ako mga paps, kakain na lang tayo. Ito nga talaga yung binanatan ko mga paps, yung crispy pata. Ewan ko kung anong tawag dyan, basta masarap yan. Partneran mo pa ng suka sa sibuyas. Talaga namang, solid sa sarap, napakalutong pa. Pagkatapos nga namin kumain, nagkantahan naman kami sa labas. Ayun no, talaga namang ang galing ni Mahal. Ayaw niya kasing iparinig yung boses niya, kaya ganito lang mga paps. Napakasaya nga ng ganito mga paps, yung kumakanta kayo ng sabay-sabay sa isang kanta.
Ang ating damdamin, pinaglalaruan ng tubig ang ulan.
Anyamit din, kamo ka na.
Please don't walk away. Please tell me you stay. Oh, oh, stay.
Napakataas nga ng kanta niyan mga paps, talaga namang hirap na hirap akong kantahin. Di na kasi tulad ng dati yung boses natin mga paps. Wala na kasing ensayo, tapos puro inom pa ng soft drinks at tubig na malalamig. Kaya naman talagang wasak na wasak tayo. At bago nga mag-12 mga paps, ayan, sinubukan na nga nila yung mga lusis nila. Napaka-cute nga ng mga batang to. Mararamdaman mo talaga yung New Year pag ganito mga paps. Yung nagsasayahan lang, yung nag-e-enjoy yung mga bata. Kaya naman maganda yung mga ganitong paputok mga paps, yung lusis, kasi hindi masyadong nakakatakot yan. Saka pwedeng pwede talaga hawakan ng bata, pero kailangan pa rin ng patnubay ng magulang. At pagpatak nga ng alas 12 mga paps, ayan, nagpaputok na nga sila sa labas. Puro lusis nga lang talaga yung paputok dito mga paps, tapos itong fountain. Napakasaya nga dito mga paps, pero alam ko mas masaya to pag kasama ko pa yung pamilya ko dito. Pero ganun siguro talaga, hindi habang buhay kasama natin yung pamilya natin. Minsan talaga mawawalay tayo sa kanila at minsan naman kasama natin sila. Habang kami naman, motor lang ang pangpaingay namin dyan mga paps, kaya naman banat na banat si Baby Black dito. Akala pa ni Mahal hindi niya na video pero nakuhanan niya naman pala.
Hindi ko na video! Akala ko pinindot mo na! Hindi. Tanga mo naman!
Umikot nga lang kami saglit mga paps, tapos pagbalik namin nakaayos na nga yung mga motor dyan. Ganito pala dito taon-taon, magkakasama yung mga motor tapos magpapaingay sa isang court. Kaya naman nakisama na din ako mga paps. Napakasaya nga dito mga paps, talagang puro tunog lang ng motor ang maririnig mo, walang masyadong paputok. Pero good luck na lang bukas sa mga motor na hindi aandar.
Kasan mo?
May mga tao din palang nag-aabang mga paps, ayan nga sila ate. Happy New Year po sa inyong lahat. Yung iba dumiretso nga mga paps, tapos yung iba naman dito pumunta sa court. Kaya naman sumunod ako sa kanila.
Mal, video mo lahat.
Ay, may kalalasay ng bata! Yung bata! Daddy! Daddy! Daddy!
Napakasaya nga talaga dito mga paps. Mararamdaman mo talagang kabarangay ka nila. Kahit naman dayo talaga tayo dito.
Ha? Hindi maingay yan ngayon.
May mga ilan nang nakakilala sa atin dito mga paps. At bago nga ako umalis mga paps, humingi pa nga ng sticker itong mga nakakilala sa ating bata. Sana mas marami pang blessings sa susunod na taon at sana magsama-sama pa rin tayo sa aking mga content.
Happy New Year! Ano yun? Bye-bye.
Happy New Year!
Napakasaya nga dito mga paps, hindi dahil sa mga handa o anumang nakalatag sa mga hapagkainan. Dahil ang tunay na kasiyahan, yung magkakasama kayo ng mga taong mahal mo, nagkakasiyahan kayo at nagkakasundo kayo. Tapos matatapos ang taon na magkakasama kayo at magkakasama pa rin kayo pagdating ng bagong taon. Kaya always spread the love mga paps. Sulitin natin ang bawat segundo, minuto, oras na magkakasama tayo. Dahil hindi natin alam kung hanggang kailan tayo dito sa mundo. Happy New Year ulit sa inyo mga paps at mamsi.